Hi mga master, ito ang tip ko para matanggal yung pamamanhid at saka pamamaga ng iyong kamay gamit po ng luyang dilaw. Una, i-slice muna natin yung luyang dilaw hanggang ito ay lumiit na piraso po. Okay, ito lang po ang gagawin natin, mga master. At ang susunod ay didikdikin natin ito upang lumabas po yung juice niya po para mas mabilis siyang ma-absorb directly sa ating kamay o sa ating skin. O yan. So, mabilisan lang po ang gagawin natin, master, upang hindi masayang yung juice. Okay? So, mga master, malaki po itong tulong para sa pamamaga. Okay? Kasi meron po siyang tinatawag na anti-inflammatory effect ang ating tinatawag na luyang dilaw or ginger. So sa lahat po ng mga butcher dyan na nagkaroon po ng ganitong sitwasyon tulad ko po na bago pa lang sumabak agad sa pagiging deboner, so malaki po itong tulong po sa inyo lahat. Okay? So ito po ang pinakamadaling tip po sa inyong lahat. Ayan, gamit po natin yung isang plaster. So gagawin lang natin ngayon, okay? Ipapasok natin yung mga maliliit na pino-pinong piraso ng luya upang ito ay madaling ma-absorb sa skin natin. So, ilalagay natin konti ito sa ating kamay. Ang importante ay maayos nyo po ang paglagay ng mga pipiraso-pirasong luya. Okay, para hindi ito masayang, mga master. Importante dito po, mapalagay nyo po ng maayos yung mga pira-pirasong luya. Okay, para hindi po masayang. Kasi ang sarap po ng ano po dito, pakiramdam po pag once napasok niyo po. Ayan po, idadahan-dahan natin ilagay yung ano, yung nasa ilalim na po. Tapos yung nasa taas naman, lagyan din natin ng luya, okay? Para at least yung mga ugat kasi ng mga daliri natin ay importante yun na makapag-absorb siya ng mga juice, okay? Kasi may anti-inflammatory effect siya. Ayan mga master, dahan-dahan natin siyang ibalot. Okay? So, ganyan lang po mga master. So, wag nating masyadong higpitan para at least mayroon po tayong gripping sa ating kamay. Okay? So, mga master, ito po ang pinakamagandang tip po para matanggal yung tinatawag nating pamamanhid at saka pamamaga ng iyong kamay. Aabot lang ito ng 3 araw, mawawala agad yan mga master. So, believe lang po ako dito sa luyang dilaw kasi marami na po ang gumagamit. Tested and proven po siya. At scientifically effective po ito. So, ito po yung mga health benefits po ng ginger. It can reduce pain and inflammation, has a warming effect, and stimulates circulation. So, marami po siyang dala pong health benefits po mga master. So, ayan po.
A few moments later.
Natapos na rin tayo sa paglalagay ng luyang dilaw sa ating kamay, mga master. Sana po gagawin natin ito bago tayo matulog. At sana rin po malaki po itong tulong sa inyo po, lalo na po sa mga butcher dito sa Australia. God bless you all, mga master.